Bangka ng Dingalan. MV Dingalan. Lulod na. Ya, tigilan. Ready. Hey, one. Ayan mga kasyudi, good morning po sa inyong lahat mga kasyudi. Welcome back sa ating channel mga idol. Ayan, itong vlog na ito ay para sa mga guests na gustong pupunta sa bayan ng Dingalan na ayaw gumamit ng bangka, ayaw tumawid po sa island. Ano? So itong tour natin ito ay land tour lang po ito. Land tour lang po. Ayan, sa mga gustong pumunta ng Dingalan na gustong mag land tour, pwede nyo po akong kontakin ano po dahil ako po isang tour guide po dito sa bayan ng Dingalan at ako na po bahala sa mga video po ninyo. So ayun guys, ang pupuntahan po natin ngayong araw na ito ay Dingalan Grotto, Tanawan Falls at I Love Butas na Bato. So ayun guys, medyo maliit lang ang expenses nito dahil land tour lang po ito mga idol. Sa mga katanungan po ninyo, PM nyo lang po ako or mag-comment lang po kayo, sasagutin po natin yan mga kasyudi. So ayun mga kasyudi, magandang umaga po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Huwag natin kalimutan mag-follow, like, and share. Ayan, samahan nyo po ako ngayong umaga na ito para sa tour na ito. Tara, let's go.
Eh, isang mapagpalang araw po ulit sa inyo mga idol, mga kasyudi. So nandito na tayo ngayon sa jump off ng Dingalan Grotto. So bago tayo maakyat sa taas mga idol, ayan, hindi muna tayo <laughs> pwedeng pumakyat doon na wala tayong environmental fee. So punta muna tayo sa information office. Ayan, dinala ko sila dito. At ayan si Sir Albert Chavez.
Sir, good morning sir. Tingin ka naman rito.
Good afternoon po.
Ay, good afternoon pala. <laughs> At dito pa isa, hello. Nice one, nice one. Yan, good afternoon sa inyo mga idol. So mula rito, yan, 100 steps po yan papunta ng grotto. Sinakyan nga po pala namin ay tricycle. Ayun si sir, naglakad. Ano, pagod sir, pagod.
Pagod. Lahat ng matarik, ang sakit sa binti.
<laughs> Laking tawa si sir eh. Pang ano eh, Americano size eh.
Akala ko bakasyon, exercise pala pinunta ko.
<laughs>
At ayan nga dito ay kami na nagumpisa ay papunta ng grotto ng mga idol, mga kasyudi. So ayan guys, share ko lang sa inyo. Itong steps na to bago makarating sa grotto ay 100 steps ito mga idol. Ayan.
Uwi ko sa Maynila, di na ako kilala ng magulang ko, payat na ako.
<laughs> Ay, purdago. <laughs> Ay, malapit na pala mga idol kami mga idol. Ayan, at share ko lang rin sa inyo mga kasyudi, kung may dala kayong aso, huwag nyo na po dalhin dito mga idol dahil bawal po ipaakyat ang aso sa taas. Kaya iiwan nyo na lang dyan. At hindi na nga nagtagal ay nandito na kami sa grotto. Ayan ang una naming nasilayan dito, ang Pacific Ocean. Ayan nga guys. So ayan nga guys, ay kami ay nagkonsume lamang na mahigit kumulang na 2 minuto. Ayan nga, pipicture natin sila dito. Oy, purdago.
Okay, 1, 2, 3. Okay lang, nakatingin kayo doon. Yan. Nakatalikod po. Yan. Promote lang ng konti.
So dito nga, pinagsama-sama ko na sila dito para picturean ko sila ng group picture. Nakaharap sila doon sa grotto at sa likod nila ay Pacific Ocean. So ayan nga, dahil ako ang inyong tour guide, hindi mawawala yung human drone na patuyok-tuyok. So ayan, babanatan natin ito ng human drone.
At pagkatapos ko nga silang iyuman ron ay pinicturean ko na rin sila dito sa harapan ng groto. Mga idol, ang pangalan nga pala ng groto na ito ay Patron Nuestra Señora de la Paz Eben Biyahe. Ayan nga guys. Oh, ayan, picture-picture muna tayo rito para pagka-uwi nila ay meron silang picture sa aming groto. So dito nga mga kasyudi, meron kasang isang guest na gusto rin magyuman ron. Nakita niya daw patuyok-tuyok, kaya gusto niyo rin daw magpatuyok-tuyok rin siya. Kaya panoorin niyo na lang kung paano siya magyuman ron.
Hey! Uy! Uy! Grabe oh! Lupit! Hey! <laughs>
So ayan nga dito mga kasyudi, pagtapos namin patuyok-tuyok, ayan mga idol, pupuntahan natin yung bangka na hagawa lang dito sa ibabaw ng groto. Ayan, panoorin nyo na lang kung anong klaseng bangka itong ginawa nila dito. Ayan o, napakaganda, napakaangas pa. O ayan, samahan nyo ako, puntahan natin, lapitan natin yan. At ito nga pala ang itsura ng aming patron. Ayan, ang patron ng kapayapaan. So ito na nga mga kasyudi, nilapitan na natin dito ang bangka ng Dingalan at biglang po mayroon nagpa-shout out.
Shout out from Nueva Ecija.
Hey!
Hey.
May geng-genggar!
Yeah.
<laughs> Ayun guys, oh. 1956 tinatag ang bayan ng Dingalan. Alright. So ayun nga guys ang makikita natin dito sa groto. Ayan, ang Pacific Ocean. Siyempre yun yung groto.
So ayan, tapos na kami dito sa groto. Kaya ayayin ko na sila sa Tanawan Falls kasi init na init ng mga kasamahan ko na galing pa sa Manila, San Juan. Ayan, shout out sa mga guests natin ngayong umaga. Kaya ngayon, pupunta na tayo sa next destination natin. Ito po ay Tanawan Falls. Samahan niyo po kami. Nandito na nga kami sa area ng Tanawan. So ayan, mayroon tayong dalawang option bago tayo makarating sa Tanawan Falls. Una, pwede tayong maglakad. Ayan, ginawa nga namin ay naglakad kami mula doon sa jump off ng Tanawan ay mga nagko-consume lang ito ng mga 25 to 30 minutes. Sa pangalawang option, kung ayaw mo na maglakad at pagod ka at nailay na ang dila mo, pwede kang sumakay ng tricycle. Ang bayad ng tricycle ay 40 pesos per head. Ang lalaki ay 80 kasi dalawang ulo ng lalaki. So wala nang patupik-tupik, nandito na kami sa Tanawan Falls. Naligo na agad yung isang guest natin ni Sir MJ. Ay, may dalawa tayong pwedeng paliguan dyan sa taas at dyan sa baba. Dyan sa taas ay malamig, sa baba ay medyo maligamgam, medyo mainit-init ng konti dahil lahat ng ihi sa taas ay mapupunta na sa baba. Ayan, shoutout nga pala sa kasama natin si Teloy. At ayan nga, pumunta na rin ang ibang mga kasama nila. Ayan, gusto na nga maligo at nagsaraboy-sabuyan na dito. Kung gusto nyo rin masabuyan, pumunta rin kayo ng Dingalan at maligo na kayo sa Tanawan Falls. Ayan guys, oh, napakalamig talaga ang tubig dito. Talagang fresh na fresh. Walang kalat, talagang napakalinis. Dito nga, tapos na silang maligo at napagdesisyon na nila na umuli na sila dahil nagitugnaw na raw sila dito. Kaya ayan na, lalakad na naman kami pupunta sa baba at dadaan muna raw sila sa palengke dahil overnight sila sa Casa Leticia.
So ito na nga, naglalakad na nga kami papunta sa aming tricycle. Ayan, ang sinakyan nila kasi ay tricycle. Ayan nga guys. So ayan, napapansin nyo, ayan bang bundok na yan, napakaganda. Yung pinakamataas sa bundok dito sa bayan ng Aurora. Ang pangalan po ng bundok na po na yan ay Mount Mingan. At sa kabila po na yan ay Mount Mingot. Ang hinap na umakyat niya, nga drama. Charot lang. Ang pangalan po na sa harap na yan ay Mount Tapaw. Ayan guys, samahan nyo kami. Pumunta kami ng Casa Leticia. Ayan, doon kung saan sila doon nag-overnight. So ayan, tara, let's go. Ayan nga, nandito na nga kami sa Casa Leticia kung saan sila dito nag-overnight. Ayan nga oh, napakaganda dito. Kung gusto niyo ng swimming pool, ayan, dito ang the best. Ayan guys, kung gusto niyo mag-overnight dito, i-PM nyo na lang ang Casa Leticia. May page sila at mabilis kayo sagutin yan. Hanggang dito na lang itong vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa araw na ito. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Bye-bye.